Mga kaisip fanatics, no? Mapagpalang araw po sa lahat. So, dito naman tayo mga tol. Patuloy tayo sa paglalakbay at pagpuksa sa mga tao mga tol, sa mga elemento, sa mga nilalang, no, dito sa kabundukan natin. So kahit ulan, init, so gutom, no, pawis, so patuloy tayo sa paglalakbay mga tol. At siyempre para sa kaligtasan at kapayapaan ng mundo natin mga tol, yung mga misyon namin. So sana maintindihan nyo kami kahit magpapasko na mga tol, no? So tuloy tayo, no? So bago ko magsimula, no, ako po'y nagpapasalamat sa inyo at isang greetings po, no, sa lahat ng mga supporters natin, silent viewers natin at mga supporters natin. Advance Merry Christmas, no? And advance Happy New Year po sa inyong lahat. So nandito pa po kami ngayon sa bundok, no? Sana makauwi kami mamayang gabi. Makauwi pa sa mga pamilya namin kasi magpapasko na. At kasama natin si Alpha Charles, no? Yan, kasama natin si Alpha Charles. Isa lang yung hiling niya mga tol. Maligtas yung asawa niya sa Pasko, no, na makapiling niya. Yan yung sabi ko sa inyo mga tol, na pwede tayo magpahinga pero hindi tayo pwede hinto, no?
So mga tol, mga tol, kasama ko yung SG mga tol.
Kahit nandito kami ngayon, bukas magpapasko na,
So ako po talaga humingi sa kanya mga tol. Mga sana matulungan ako mga tol.
sana
Sa gusto niya mga tol.
makita natin yung pamilya, no, ng Alpha Charles.
Sana ito lang po yung hiningi ko mga tol.
Makita kami ni Johnny mga tol, no?
Sa Pasko na to.
So kung ano mang mangyari sa amin dito, so sana i-share niyo yung video namin, no?
Sana po makauwi mga tol at maligtas mga tol. So talaga na po mga tol, hindi ko po nakita yung asawa ko.
I-share po sa mga lahat ng mga kasama namin Ghost Hunter.
Okay, share lang po sa video na ito mga tol.
Nandito pa kami, hindi kami makababa. Mega love shout out sa lahat, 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 no? So siyempre, no, mga OFW ay
So ito lang po, follow na po yung Instagram mga tol. So nandito pa ang kanya mga tol.
Luzminda Coquilla, no, from Toronto, Canada, mega mega love shout out, no? So ingat palagi sa work, no?
Humingi siya ng tulong mga tol.
Ay Jamil Alhassan, mega love shout out, no?
Okay, share lang po mga tol sa video namin ito.
Ay Alpha Ghost 01, kay Kuya Buds, no?
Kung makita niyo sila mga tol.
Kay Remark, kay
Share na lang po mga tol, share lang mga tol.
Pinonong Gabriel, no? Mega love shout out sa inyo, tol.
Hindi ba tayo tunog ngayon mga tol, kasi wala tayong mga tol.
Advance Merry Christmas, tol, no? Dito pa kami, buti nakababa na kayo. So, isa lang yung ano namin dito, tol, no? Ligtas namin yung pamilya ni Alpha Charles. So iba na yung mga kalaban namin. <clears throat> Ito, tol. Kailangan na mag-ingat tayo, tol. Dito si Alpha Charles, mga tol, kasama natin.
Ano lang sila.
Hindi lang yung ito yung sila
So baka nagtaka kayo mga tol, no? Dalawa lang kami ngayon. So pinababa namin si Jik Jik. Pinakuha namin ng
Dahil hindi lang dito mga tol, hindi lugar talaga.
pagkain, mga bala mga tol. So meron kasama ngayon, no?
Hindi natin mga tol.
Kami lang dalawa. Kasi ilan na lang, konti na lang yung bala namin, no?
Ayun mga tol, yung tubig sa balon mga tol, hindi na lang po.
Tubig sa balon. May dala tayong holy water dito.
Lakas lang sa tubig mga tol.
At yung agimat ng bigay ni Hiwaga mga tol. So sana tol, magpapasko na tol, no? Sana makababa tayo mamayang gabi tol. Walang mangyari sa atin. So, isa lang yung ano namin mga tol, no? Pag-pray nyo kami, no? Walang mangyari sa amin. Advance Merry Christmas, no? Kung ano mang mangyari sa amin dito, sa explore namin, is mahappy kami mga tol na kapiling nyo yung mga pamilya ninyo. So, ilan na lang yung bala namin mga tol. So, isa lang yung ano kay Alpha Charles mga tol, nag-alala talaga siya sa asawa niya mga tol. Gusto niya daw makapiling yung asawa niya. Kumakain pa dito, no? Hihina na kami mga tol. Hihina kami sa paglalakbay dito sa kabundukan mga tol. Iba na yung mga kalaban natin. So basta tandaan natin mga tol na hindi lang dalawa, tatlo yung
Grabe talaga yung mga tol.
mga demonyo na itim mga tol, kundi marami sila.
Yung talaga natin.
Parang tahimik mga tol. Tahimik tol. Tahimik.
Tahimik talaga dito tol.
Ha?
Tahimik talaga dito. Umuulan na nga tol.
Ha?
Umuulan.
Tahimik yung sa paligid natin tol.
Iba yung ano ko dito, tol.
Ha?
Iba yung pakiramdam ko dito ba? Umiinit yung ano ko katawan ba?
Ha?
Umiinit yung katawan ko.
Minit ang katawan?
Kasi ganyan talaga tol, may kababalaghan talaga dito.
My God. May gumapang doon mga tol. Tol, ingat ka. May gumapang dyan oh. May nakaabang sa amin. Ayan oh. My God ka. Mga taong itim. Nandito naman sila. Tol. Nakaabang sila. Nakaabang. Ayan oh. Sundan natin. Sundan natin, tol. Ayan oh. Sobrang bangis mga tol. Huli ka ngayon. Parang pinupunta niya si Alpha Charles. Hintayin lang natin mga tol. Malapit siya dito. Malapit siya dito mga tol. Cross at Patri Benedictine mo sa kaset. Melok don Dragosit. Menos pare satana. Suarez mi pana. Relibas. Spinina. Libas. Hu! Tol!
Sige, tol! Buhay pa na, buhay pa na! Ako. Hiyo sini.
Asa tol, asa tol, asa tol. Asa tol, sige, sige, sige. Hawakan mo dito, tol.
Oh.
Para tatakbo yung hayop dito.
Ta. Kirig.
Ano yan, tol?
Ha?
Ingat tayo dito.
Ha?
Ingat tayo dito. Ingat tayo dito.
Marami sila dito, tol.
Ha?
Marami sila dito.
Marami sila dito, tol.
Ha?
Marami sila dito.
Tayo.
Buti, buti di tayo nakikita, tol.
Ha?
Buti di tayo nakikita nila.
Sobrang bangis nila, tol.
Ha?
Sobrang bangis nila.
Malamang, tol, nandito yung asawa ko, tol.
Ha?
Malamang nandito yung asawa ko.
Kung mayroon man.
Kasi,
Pasalamat tayo, tol. Kung naaman galing, tol. Pwede ang pumunta na, tol. Patay kung patay.
mabisa talaga, tol, paglalagyan ng ano, tol. Ito, bisa balon yung baril natin, tol.
Wala.
Ano ba eh?
Nandun na sila.
Ha?
Nandun ngayon.
Masama yung amoy, tol, ng mga tao, tol. Ah, asan ka?
Nandun na.
Ah, ito sa kuno sila sa samahan ba?
Tayo.
Ah, ito sa may sapa dyan, tol.
Ha?
Pupuntahan kaya natin yun, tol. Yung isang tunnel na sinusunog natin. Baka bumalik sila doon. Diba?
Puntahan natin. Puntahan natin yun.
Pupuntahan natin.
Balikan natin. Diyan tayo dadaan sa may sapa, oh.
Isipin muna natin ito, tol.
Ha?
Kung paano tayo makapunta doon, makapasok doon.
Ay.
Baka maharang tayo ng ano.
Ligid, tol.
Ha?
Ligid ko, ah. Ha?
Akit baba ta.
Dito, kita.
Sukal ba ito na?
Ha? Ito. Ha?
Isang dito. Tayo sa namin. Doon nga tayo sa kabila. Sa daan. Tatawid tayo ng sapa.
Tara.
Balik, balik, balik.
Ito.
Hindi ba ito na?
Okay, okay.
Ha? Tol. Tingnan mo, tol. Sa bayang bato.
Ito tayo dito, tol.
Ha? Maingay.
Tago na, tago na, tol.
Uy! May kasama pala siya dyan. May kasama siya. Huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Sundan lang muna natin siya, tol. Sundan lang muna natin sila. Papunta siya sa may kuweba, tol. Papunta siya sa may kuweba. Punta tayo. Tara na. My God. Papunta sa may kuweba. Dalawa sila. Uy! Tatlo na sila, tol. Tatlo. Ang dami pala nila.
Papunta yan dito, tol.
Ha?
Papunta yan dito.
Papunta silang kuweba.
Nandun na, tol. Ito.
Pasok tayo sa may kuweba, tol.
Umiinom pa ng tubig, tol. Oh. Papunta sa ng kuweba, tol. Marami sila, tol. Kasi mga tao, tol.
Papunta sa may kuweba.
Papunta sa kuweba. Lapitan natin.
Diba yan, diba? Kaya pinunta natin yung kuweba.
Oo. Sa taas yan, tol. May kuweba dyan.
Bumalik sila dyan.
Kailangan mag-ingat tayo. Lagusan yan, tol. Ba? May lagusan yan, tol.
Oo. Silipin natin, silipin natin.
Nakita mo yung kuweba na bumaba tayo. Ito yung lagusan nila.
Diyan. Pasukin kayo natin eh.
Ito, pinasok natin ni Rex ba?
Pasukin kayo natin yung ubusan.
Ito natin. Puntahan natin.
Nagabang sa.
Tata. Sa taas.
Taas, tol.
Ha?
Yung asawa ko, tol. Nandiyan pa po, tol.
Ha?
Yung asawa ko, tol.
Uy! Oh my God! Yung asawa mo, tol. Hawak ng mga demonyo, tol.
Ha?
Hawak ng mga demonyo yung asawa mo. Ano?
Ito tayo, tol. Pakainin siguro nila, tol.
Pinagsamantalahan, tol. Asawa ni Alpha Charles, mga tol. Baka ialay nila yan, tol, sa ano? Sa kuweba, tol.
Tol, tol. Ano yan, tol?
Lapitan, tol.
Ha?
Lapitan natin. Ito na pagkakataon nila. Ito na yung pagkakataon, tol. Ito yung asawa ni Alpha Charles.
Taas, taas. Sama na, Charles. Tol. Tol. Halika. Kailangan maligtas dito yung asawa mo, tol. Kailangan maligtas natin yun. Hindi tayo dadaan dito. Doon tayo sa... Ha? Kailangan maligtas natin yung asawa mo. Relax lang ka. Ayun lang ko, relax lang ka. Hindi natin makita yung asawa mo dito. Hawak na naman nila yung asawa mo dito, Charles. Dito. Pero pinapistahan nila. Tol. Sa taas tayo. Sa taas. Dahan-dahan lang ha. Sa taas tayo.
Ha?